Inaresto ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese Maritime Militia vessel
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na hinarang at inaresto ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese Maritime Militia vessel na namataan na ilegal na nakaangkla malapit sa baybay ng Palawan at sinabi sa report na nagdududa ang Philippine Coast Guard tungkol sa totoong intensyon ng mga Chinese sa lugar. Sinabi sa report ng Philippine Coast Guard na dose-dose ng mga Chinese Maritime Militia vessel na pinapatakbo ng People's Liberation Army ang namataan sa West Philippine Sea at sinabi na unti-unting lumalapit ang mga ito sa isla ng Palawan. Kinumpirma naman ni Vice Admiral Alberto Carlos, ang hepe ng Western Command at ang pinakamataas na military official na naka-assign sa pagmonitor sa Kalayaan Group of Islands, ang presensya ng Chinese Maritime Militia sa Sabina Shoal at Iroquois Reef. Sinabi niya na patuloy na nananatili ang Chinese Maritime Militia sa Sabina Shoal at Iroquois Reef sa kabila ng paghain ng gobyerno ng Pilipinas ng mga diplomatic protest laban sa presensya ng mga Chinese sa mga nasabing lugar. Iniulat ito matapos sinabi ng Department of Foreign Affairs na hindi obligado ang Pilipinas na ipaalam sa China ang tungkol sa mga gagawin nitong resupply mission sa West Philippine Sea at iginihit ng mga operasyon na ito ay lehitimo kabilang ang pagpapanatili sa isang grounded Navy ship. Nananawagan din ang Department of Foreign Affairs sa komunistang bansa na tanggalin ang lahat ng mga iligal na istruktura na itinayo sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, itigil ang mga reklamasyon at managot ito sa idinulot na pinsala sa nasabing karagatan.
Paulit-ulit namang inakusa ng China ang Pilipinas ng iligal na panghihimasok sa karagatan nito ng walang pahintulot, lalong-lalo na sa mga ginagawang resupply mission ng Maynila upang maghatid ng mga pagkain at tubig sa mga Pilipinong sundalo sa Ayungin Shoal. Sinabi ng tagapagsalita ng Department of Foreign Affairs na si Teresita Daza sa isang pahayag na hinihiling ng gobyerno ng China na magbigay ang Armed Forces of the Philippines ng abiso sa tuwing magsasagawa ang Pilipinas ng resupply mission sa Ayungin Shoal, ngunit sinabi niya na hindi nila ito gagawin. Inaangkin ng China ang soberanya sa halos buong South China Sea gamit ang sinasabi nitong nine dash line map na kung saan ay lumampas ito sa exclusive economic zone ng Vietnam, Malaysia, Brunei, Indonesia at Pilipinas. Mula nang isadya ng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong nineteen ninety-nine sa pagtatangka ng Manila na higit ang pag-angkin nito sa West Philippine Sea, paulit-ulit na nananawagan ang komunistang bansa sa Pilipinas na alisin ang barko. Samantala, sa ibang mga ulat, nagbanta umano ang Chinese Coast Guard laban sa mga ginagawang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines sa West Philippine Sea at sinabi na posible umanong gumamit sila ng dahas laban sa mga barko ng Pilipinas. Hinihikayat umano ng Chinese Coast Guard ang gobyerno ng Pilipinas na tigilan na ang mga ginagawa nitong resupply mission sa Ayungin Shoal dahil wala umano itong jurisdiksyon sa nasabing lugar. Binigyan diin naman ng Chinese Coast Guard na sila ay nagsasagawa lamang ng law enforcement activity sa karagatan na sakop ng kanilang bansa at hindi umano dapat pataasin pa lalo ng Pilipinas ang tensyon sa lugar. Ngunit sinabi naman ng ilang eksperto na malabo umanong gumawa ng isang mapanganib na aksyon ng Chinese Coast Guard laban sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea dahil alam ng China Coast Guard na mayroong security agreement ang Manila at Washington.
Iniulat ito matapos sinabi ng Armed Forces of the Philippines na hindi na kailangan ng mga kaalyado nito kabilang ang Estados Unidos na i-escort ang mga Philippine vessel na naghahatid ng mga probisyon sa mga Filipino troops na nakaistasyon sa Ayungin Shoal sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng Beijing at Manila. Sinabi ng tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines na si Colonel Medel Aguilar na dapat ang sandatahang lakas mismo ang magsagawa ng rotation at resupply mission sa gitna ng paulit-ulit na panghaharas ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia sa mga barko nito. Ang Estados Unidos at mga bansang tulad ng Japan at Australia ay nag-alok na magsagawa ng magkasanib na pagpapatrolya kasama ang Pilipinas o sumali sa mga resupply mission ng bansa sa Ayungin upang hadlangan ang mga ginagawang probokasyon ng China. Ngunit sinabi ni Aguilar na dapat gampanan ng Armed Forces of the Philippines ang responsibilidad nito at protektahan ang sovereign rights at jurisdiksyon ng bansa upang matiyak na tayo ang makikinabang sa mga resources sa West Philippine Sea. Insulto din anya ang pag-aakalang dinidiktahan ng U S ang mga aksyon ng Pilipinas sa nasabing karagatan. Sinabi niya na tayo ay isang sovereign na bansa at mayroong tayong independent na foreign policy. Para sa kanya, isang malaking insulto na sabihin ng ibang bansa na tayo ay dinidiktahan ng Amerika tungkol sa mga aksyon natin sa West Philippine Sea. Sinabi ng tagapagsalita ng Foreign Ministry na si Mao Ning na wala umanong karapatan ng Estados Unidos na makisawsaw sa sigalot sa pagitan ng China at Pilipinas. Ang Washington ay hindi partido ng isyu sa South China Sea at wala itong karapatan na makialam sa problema sa pagitan ng Manila at Beijing.